Hello everyone, good day. Our devotional for today makikita po sa Luke chapter twelve, verses thirty-five and thirty-six. Sabi po dito sa verse thirty-five, maging handa kayong lagi at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilawan. thirty-six, tumulad kayo sa mga aliping naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon buhat sa kasalan upang kung ito'y dumating at kumatok ay mabuksan nila agad ang pinto. Pinamagatan po ang ating binasa na mga aliping laging handa. Bakit po ba ini-encourage tayo na maging handa? As servant of Christ, as follower of Christ, ano po ba ang dapat nating paghahandaan? Kasi sinabi dito sa verse thirty-five na dapat tayo maging handa at huwag hahayaan na mamatay yung ilaw natin. Pag ipagpatuloy po natin basahin ang ating, ang ating binasa, makikita po natin sa verse forty, sinabi po dito, kayo man ay dapat na humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. So, alam naman po natin na ang anak na tao na sinasabi dito ay si Jesus Christ. Diba? Mababasa po natin na sinabi ni Jesus Christ dito sa Juan chapter fourteen verse three, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. At sinabi dito sa verse thirty-six, tumulad kayo sa mga aliping naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon buhat sa kasalan, upang kung ito'y dumating at kumatok, ay mabuksan nila agad ang pinto. Ito yung mga uri ng mga alipin or servant na always ready, naghahanda, hindi tamad. Hindi yung klaseng servant na pag umalis yung busing matutulog kasi wala. Wala yung busing eh. Hindi sila nakikita. Kaya free sila kung anong gagawin nila. Pero ito yung mga klase na sabi dito, tumulad kayo sa mga ganitong uri ng alipin na laging naghihintay, no? Laging naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon. Ang ating pong hinihintay is ang pagbabalik na, ang pagbabalik ni Jesus Christ. Sinabi nga dito sa Marcos chapter thirteen verse thirty-three, be on guard, be alert, you do not know when the time will come. It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with their assigned task, and tells the one at the door to keep watch. Therefore, keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the rooster crows, or at dawn. So if he comes suddenly, do not let him find you sleeping. Yun yung mga ginagawa ng mga tamad na mga servants na tutulog.
Sleeping. So, ayun, pagdating ng Panginoon, hindi niya alam. Kaya naiwanan, naiwan, no? Di nakasama kasi tulog. Kaya sabi nga dito, be on guard and be alert. So, ano po bang dapat natin gawin? Magbasa ng Bible, mag-meditate, mag mag-ampo, no? Prayer. Huwag po natin kalimutan yun. Para na meron po tayong lakas, no? Lakas sa bawat araw. Meron tayong power every day from the Lord. Maging handa tayo anytime. Huwag tayo magpakampante na malayo pa uuwi ang Panginoon, no? Kasi no one knows. Walang tao, ni angels man, no? Na nakakaalam sa pagbabalik ng Panginoon. We are being encouraged to be on guard and be alert, no? Paghanda para anytime man na dumating yung Panginoon, siguradong sigurado na sasama tayo. Isasama tayo ng Panginoon. Kasi hindi tayo tamad. Hmm? We are always alert. Huwag po nating hayaan na mga bagay po dito sa mundo ay magiging rason kung bakit hindi tayo isasama ng Panginoon sa paradise na hinahanda niya para sa atin. Huwag natin ubusin yung oras natin, no, sa kakahanap ng pera, sa kakahanap ng pagkain. Huwag po natin ubusin yung oras natin. Bigyan po natin ng oras ang Panginoon para i-prepare, no, ihanda yung spiritual na aspeto ng ating buhay. No? Huwag puro physical, huwag puro financial, huwag puro material, kundi bigyan natin ng oras ng ating spiritual para kapag uuwi na ang Panginoon, kapag babalik na ang Panginoon, isasama niya tayo. So yun lamang po. Be on guard. Be alert. God bless everyone.